Ang bahay mo siguro ang pinakaimportanteng pag-aari mo. Dito ka at ang iyong pamilya ay nakatira at nakakaramdam ng seguridad. At syempre, nandito rin ang gaming room mo. Pero maraming banta mula sa labas na maaaring makasira sa iyong bahay. Maaaring ito ay dulot ng kalikasan tulad ng pagbaha, sunog at bagyo, o mula sa ibang tao. May ilang tao na gumagawa ng matitinding hakbang para mapanatiling ligtas ang kanilang bahay. Minsan, dahil sa sobrang pag-iingat, ay napagkakamalan silang baliw ng kanilang mga kapitbahay. Pero kadalasan, ang mga sobrang maingat na may-ari ng bahay ang napapatunayang tama sa huli. Una ay suriin natin ang maliit na isla. Nais mo bang magkaroon ng sariling isla pero hindi kaya ng budget? Baka kaya mo itong bilhin. Ang maliit na lupang ito ay teknikal na isang isla. Tinawag ito ng may-ari na Just Enough Room Island dahil saktong espasyo lang ang meron dito. Matatagpuan ang isla sa Alexandria Bay, New York. Walang direktang daan papunta rito. Kaya ligtas ka dito. Kailangan mong sumakay ng bangka para makarating sa isla. Isa ito sa pinakaligtas na bahay kung sakaling magkaroon ng zombie apocalypse. May ilang kapitbahay na natatawa sa bahay na ito, pero sa totoo lang, isa ito sa pinakaligtas na bahay sa buong mundo. At narito rin ang Pole House. Maaring mukhang mapanganib ang bahay nito, pero sa katunayan, isa ito sa mga pinakaligtas sa mundo. Matatagpuan ito sa Australia na nakatayo sa ibabaw ng isang 60 feet na poste. Itinataas nito ang seguridad sa ibang antas. Halos imposibleng makalapit ng kahit anong banta sa bahay mo. Malaking bentahe ito sa Australia kung saan may mga panganib tulad ng wildfires at mababangis na hayop. Bukod sa seguridad ay meron ka rin nakakamanghang tanawin ng baybayin ng Australia sa lahat ng oras. At narito rin ang Dam Island. Noong 2016, tinamaan ng matinding bagyo ang Texas, isang unos na hindi pa nila nararanasan noon. Malalakas na kulog, kidlat, at malakas na pag-ulan ang bumalot sa estado at inaasahang tatagal ito ng ilang linggo. Lumubog sa baha ang buong bayan sa taas na 19 inches ng ulan. At simula pa lang ito, maraming bagay ang tinangay ng baha. Bumagsak ang mga kalsada at tulay at araw-araw ay milyong dolyar ang napinsala. Sa isang bayan na tinatawag na Brazoria, halos lahat ng residente ay nag-impake at lumikas, maliban sa isang lalaki. Siya si Randy Wagner at nananatili siya, hindi dahil sa nababaliw siya, kundi dahil naghanda siya ng maaga. 2 araw bago dumating ang bagyo, ay agad siyang naghanap sa internet. Doon niya natuklasan ang isang kumpanyang tinatawag na Aquadam. Nagbebenta sila ng malalaking goma na pwedeng punuin ng tubig upang magsilbing pansamantalang harang laban sa baha. Sa una, nagduda si Randy, parang napakaganda para maging totoo. Pero desperado na siya. Ayaw niyang lumikas at ayaw niyang masira ang kanyang bahay. Nagpasya siyang sumugal at bumili ng pinakamalaking aquadam na kaya niya.
30 inches ang taas at 450 feet ang haba. Halos maubos ang ipon niya dahil nagkakahalaga ito ng 470,000 pesos. Bumiyahe siya ng 520 miles papuntang Louisiana para kunin ito at tumitimbang ito ng 800 pounds. Mabagal ang pag-uwi niya dahil sa bigat nito at nag-aalala siyang baka hindi siya makabalik bago dumating ang bagyo. Pagkalipas ng 3 araw, nagsimulang lumubog sa baha ang kanilang lugar. Mabilis niyang binuksan ang aquadam at kasama ang kanyang pamilya. Inikutan nito ang kanilang bahay. Ginamit nila ang dalawang gasoline-powered na makina at tubig mula sa isang kanal upang punuin ang goma. Sa loob lamang ng 12 oras, napuno nila ito ng tubig at handa na itong subukan. Habang abala si Randy sa pag-set up, nakita siya ng mga kapitbahay na paalis na. Pinagtawanan siya at sinabing, "Walang kwenta yan, hindi yan mapoprotektahan ang bahay mo." Tinawag siyang baliw pero hindi natinag si Randy. Naniniwala siyang tama ang ginagawa niya. Ilang araw lang ang lumipas, umapaw ang Brazos River at binaha ang buong lugar maliban sa isang maliit na isla. Nang makita ito ng mga helicopter news camera ay nagulat sila. Lahat ng bahay ay lubog sa tubig maliban sa bahay ni Randy. Ang sugal ni Randy Wagner ay nagbunga. Sa gitna ng maputik na baha, ang kanyang maliit na berdeng isla ay nakatayo pa rin. Ang mga kapitbahay na tumawag sa kanya ng baliw ay nawala ng tirahan, pero si Randy at ang kanyang pamilya ay ligtas sa likod ng 30 inches na aquadam. Bagamat nagastos niya ang malaking halaga, ay nakatipid naman siya ng 8.5 million sa mga dapat sana'y gastusin sa pagkukumpuni. Hindi pa niya kailangan kumuha ng insurance sa baha, samantalang ang mga kapitbahay niya ay gumastos ng milyon dahil sa pinsala. At narito rin ang Underwater Fortress. Isa ito sa mga pinakaligtas na bahay sa mundo. Matatagpuan ito sa Russia, nakaharap sa Black Sea, at napakasiguro nito na halos walang makalapit dito. Tinatawag ito ng ilan bilang ultimate house para makaligtas sa zombie apocalypse. Ang loob ng bahay ay nasa ilalim ng lupa at wala itong malinaw na pasukan. Meron ding mga bintana sa ilalim ng tubig, kaya may nakakamanghang tanawin sa ilalim ng dagat. Bagamat may mga taong natatawa at iniisip na sobra ang bahay na ito, kung sakaling magkaroon ng pandaigdigang sakuna, malamang ang may-ari ng bahay na ito ang tatawa sa huli. At narito rin ang The Eye of the Storm. Sa South Carolina coast, maraming magagarang mansyon sa tabing dagat. Pero may isang kakaibang bahay na namumukod tangi. Mukha itong malaking itlog na nakahiga at bagamat may mga natatawa sa disenyong ito, ay nakakamangha ang tibay ng bahay na ito. Ang bahay na ito ay hurricane proof o kayang makaligtas sa bagyo, kaya tinawag itong The Eye of the Storm. Madalas tamaan ng bagyo ang South Carolina coast. Noong 1989, nawasak ng isang malakas na bagyo ang bahay ng mga magulang ni George Poole, isang designer. Sa parehong lugar itinayo ang The Eye of the Storm. Dahil sa matinding lungkot, nangako si George na hindi na maulit ito. Nagdesisyon si George na magdisenyo ng pinakamatibay na bahay laban sa bagyo. Una, nagpalubo siya ng isang napakalaking bagay na tinatawag na airform na may taas na 37 feet.
Pinatibay ito sa loob gamit ang semento at bakal. Dahil dito, ang dingding at bubong ay naging isang solidong piraso, imposibleng mabasag sa hiwa-hiwalay na bahagi. Dahil bilog ang hugis ng bahay, dumadaan lamang ang mga hangin sa paligid nito. Sa antas ng lupa, may walong malaking bukas na lagusan, kaya ang malakas na hangin at tubig ay dumadaan lang sa ilalim ng bahay nang hindi nasisira ang loob o itaas na bahagi. May ilang kapitbahay na tumawag sa bahay na ito na pangit at nagreklamo. Pero tuwing dumarating ang panahon ng bagyo, ay hindi sila makatawa. Nananatiling buo ang bahay na ito sa kabila ng lahat ng bagyong dumadaan. Samantalang ang mga kapitbahay ay ilang beses nang nawasak. At narito rin ang Concrete Ark. Isa na ito sa pinakaligtas na bahay sa buong mundo. Hindi lang ito protektado laban sa kalamidad o sa masasamang tao, ay protektado ito laban sa lahat ng bagay. Buong buo itong gawa sa pinalakas na konkreto at bulletproof na salamin. Ang tanging paraan para makapasok ay sa pamamagitan ng isang konkretong tulay na maaaring itaas o ibaba. Matatagpuan ang bahay na ito sa isang burol sa Poland. Ang mga bintana na ito ay maaaring takpan ng karagdagang konkreto, kaya't napakataas ng antas ng seguridad. At narito rin ang Vicksburg Island. Noong 2011, tinamaan ng matinding bagyo ang mga residente ng Vicksburg, Mississippi dahil sa malakas na pagulan. Napuno ang Mississippi River at marami ang nag-aakalang babaha ito. Kilala ang ilog na ito sa madalas na pag-apaw, ngunit karaniwan ay sapat na ang mga levees. Ito ang mga bakod na pangharang sa tubig upang protektahan ang lugar. Sa pagkakataong ito, natakot ang mga residente na hindi kakayanin ng levees ang pagtaas ng tubig. Kaya't nagsimula silang gumawa ng sarili nilang malalaking levees sa paligid ng kanilang mga bahay gamit ang mga panghukay, lupa at buhangin. Maraming kapitbahay ang nagtawanan at inakalang sobra ang kanilang pag-iingat, lalo na't hindi na nagbabaha sa Vicksburg sa loob ng mahigit 100 taon. Sa katunayan, isa lamang sa bawat 100 taon ang tsansa ng pagbaha rito, kaya't karamihan sa mga residente ay walang insurance sa baha. Sa kabila ng pangungutya, nagpatuloy sa paggawa ng levees ang ilang residente. Makalipas ang ilang araw, umapaw ang Mississippi River at ang malapit na Yazoo River na nagdulot ng matinding pagbaha sa Vicksburg. Maraming bahay at sakahan ang nawasak at ang mga hindi naghanda ay napilitang lumikas. Pero ang mga nagtayo ng sarili nilang levees ay ligtas at hindi naapektuhan ng baha ang kanilang mga tahanan.